Nahihilo ako.
Nahilo po kaya? Dito pa. Nahilo si nanay, oh. Okay ka lang, nay? Ano po yung tinitinda niyo?
Balot po.
Balot. Gusto ko sanang humingi sa'yo ng 20 pesos.
Wala akong pera pa. Hindi pa ako nakabinta.
Ah, ganun ho ba? Bibili po sana ako ng tubig ko kasi malayo pa po yung uwian ko.
Wala pa akong binta.
Ang init-init po ng panahon ngayon.
Opo, bigyan kita.
Magkano ba yung pera nyo dyan?
Wala nga. Wala pa akong binta.
Wala pa po kayong benta. Kakalabas nyo pa lang po.
Opo.
Tig magkano ba yung balot nyo?
35 po.
35 isa.
Opo.
Ilan po piraso lahat yung mga ano nyo? Yung binebenta nyo?
15 lang.
15 pieces?
Opo. Kasi wala akong pambili eh.
Araw-araw ba kayo nagtitinda ng balot?
Opo.
Magkano ba lahat yan pag nabenta mo?
5.
500 ba? Bakit 15 pieces lang po yung binebenta nyong balot?
Wala akong pera, sir.
Ah, wala ba kayong pampuhunan? Pag napaubos nyo, may 200 pesos ka.
Opo.
Pag sa 15 pieces na balot. Ang init-init, ganitong oras ho ba kayo nagtitinda talaga? Asan ba yung mga anak nyo?
Wala ako pong anak.
Wala ho ba kayong ano, pamilya?
Wala po.
Dalaga po kayo?
Talaga man ano.
Ilang taon na ho ba kayo?
58 pa lang ako po.
58 na po kayo. Bakit hindi po kayo nag-asawa?
Baka mamaya bugbugin ako, natatakot ako eh.
Baka mamaya bubugbugin ka. Hindi naman po siguro lahat ng mga lalaki nang bubugbog.
Pag halimbawa malasing siya, baka
Eh di, pumili po kayo ng lalaki na hindi lasinggero. <laughs> O sige nay, ganito na lang gawin natin. Para makauwi na po kayo, kasi mainit po yung panahon ngayon. Bibilhin ko na lahat yung mga balot mo. 500 pesos. Eto nay.
nahihilo ako.
Nahilo po kaya? Dito pa. Nahilo si nanay, oh. Nahilo ka, nay.
Opo.
Okay ka lang, nay?
Opo.
Oh, relax ka lang, ha.
Opo.
Bakit first time ng pakyaw ng balot niya?
Ikaw pa lang po.
Ako pa lang po yung nagpakyaw.
Opo.
Balot sa puti ho ba yan?
Opo.
Masarap po yan.
Opo.
Ah, may asin ho ba kayo?
Mayroon.
Sige po, lagyan po natin ng asin. Bakit bigla po kayo nahilo kanina?
Ano, sumumpong ang tiyan ko.
Sumumpong yung tiyan mo. Kala ko nagulat ka lang dahil bibilhin ko lahat.
Hindi, hindi naman po.
<laughs> Kinabahan ako, sabi mo bigla kang nahilo. Kaya pinatabi kita dito. Bali dito po sa 500 pesos na ito, may 200 pesos ka na. Ito po, ayan. Uwi na po kayo, ha.
Opo.
Pinakyaw ko na yung balot nyo.
Opo.
Pampuhunan nyo po yung 500 niyan bukas.
Hindi, yung 200.
Ay, yung 200 lang po yung pampuhunan niya.
Kasi may ano ako doon, 100 sa bahay.
May 100 ka sa bahay. Bali 300 pesos po yung pampunan nyo dito sa para bukas. Gusto nyo bang ano, mas maraming balot yung bibili nyo bukas? Sige, ganito po yung gagawin natin para madagdagan po yung puhunan nyo. Bibigyan pa po kita ng 1,000 pesos. Bili pa po kayo ng balot para at least marami po yung matutubo nyo para bukas. Pero ngayong araw po ito, uwi na po kayo.
Opo.
Kasi mainit po ha.
Opo. Thank you po.
Sa edad na ganyan, dapat pag ganitong oras natutulog po kayo.
Anong pangalan mo, sir?
Ako po si Eagle MotoBlack.
Jenny po.
Ikaw po si Nanay Jenny.
Huwag mong tawagin.
Ah, ano na lang po,
Jenny po.
Manang Jenny na lang po.
Opo, opo.
Manang Jenny.
Opo.
Sige po ha, uwi na po kayo ha.
Opo.
God bless you po. Masaya po ba kayo sa binigay kong tip sa'yo?
Siyempre, sir.
<laughs> Okay po, Nay.
Thank you.
Sige, uwi na po kayo, Nay. Sige. Ayun guys, may natulungan na naman tayo. Naawa ko kay Nanay Jenny. 15 pieces lang daw yung kaya niyang ibenta sa araw-araw. Dahil wala daw siyang pampunan. Nung pagkasabi ko sa kanya napapakyawin ko yung balot niya, bigla siyang nahilo. Nung sinabi niyang nahilo ako, sabi niya kinabahan ako, kala ko na paano na. Kaya pinatabi ko siya sa may lilim. Kasi sobrang init kasi ng panahon ngayon. Kaya dapat yung mga ganyan edad, dapat nasa bahay na. At least kahit papaano natulungan natin si Nanay Jenny. Ganyan talaga yung mga gustong gusto ko talagang tinutulungan. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.